Magandang umaga po mga kaibigan. Si Bishop Chito Tagle po ito ng Diocese ng Imus. Tayo ng magkape at pandasal. Pagnilayan po natin, igalang ang salita. Bata pa po ako, naririnig ko na ang ganitong pangungusap. Ang taong ito walang isang salita. Ang taong ito hindi mapanghahawakan ang salita. Ang taong ito di marunong tumupad sa pinag-usapan. Ang taong ito puro lamang dada. Parang may iisang tinutukoy ang mga nasabing pangungusap. Mahalaga ang salita. Hindi lamang pala ito tunog na lumalabas sa ating bibig. May kahulugan ang salita na kailangang pahalagahan at panghawakan. Ang salita ay hindi lamang pala sinasalita. Ito ay ginagalang at sinasagawa. Kay rami sanang problemang naiwasan kung iginalang lamang ang salita. Kung pinangatawanan lamang ang sariling salita, maraming mag-asawa sanang hindi nagkahiwalay, o estudyante na nakatapos sa pag-aaral, o pari na nanatiling naglilingkod, o politiko na naging daan ng kaunlaran. Maraming problema ay nagsimula sa hindi paggalang sa salita. Maraming problema ang maiiwasan at matutugunan kung igagalang ang salita. Bagong taon na po, bawat salita natin ay pakaisipin, igalang at tuparin. Manalangin po tayo. O Diyos, tapat ka sa iyong salita at mga pangako. Turuan mo kaming gumalang sa aming salita upang maging maayos ang aming buhay. Amen.